Live po tayo.
Good evening po, Pastor. Ayan.
Hindi kayo. Kayo.
Sige po.
Yung admin namin.
Pasok po kayo. Itutour kayo ni Sir po sa office.
Good evening. Good evening. Good evening.
Good evening. 101.
Good evening po.
Good evening. Ito yung nerve center ng production namin. 24 hours. SMNI.
Ah, okay. Ito pala yung guys, yung
Post-production, multimedia department.
Good evening.
Dito. Sa SMNI.
Ano to?
Ayun guys.
Sa post-prod po. Post-production voice.
Post-production, ginagawa na dito lahat.
Ayun, itong post-production guys.
Ito yung ano, yung
Sana all.
Oo, tama no. Editor's Haven to.
Kabila tayo.
Editor's Haven.
Ayan.
So, dito yung ito, 24 hours, palit-palit lang na tulog. Hindi pwede pabayaan. Tapos binobroadcast to sa buong sanlibutan.
So it means Yung utak.
Yan, ngayon yan. Hope bukas makapagsalita kayo bago si Tatay Digong. So, yun ang pinaka-sensitive na lugar. So, ito
24 hours.
yung satellite transmission namin.
Satellite transmission.
Ito pala yan mga kababayan. Yung main
This is the brain and the heart of ano, SMNI.
Kahit pa mag-brown out, ito ay hindi nag-brown out dito.
SMNI.
Meron pong mga UPS.
Automatic standby generators.
Oo, palit-palit yan. Hindi pwedeng wala tao.
Alright. Ayan guys. <laughs> Ayos. Kakamangha.
Production girls po. Girls section.
Post-production girls.
Babae.
Babae, lalaki dito.
Hi, Ma'am Nor. <laughs>
Exactly. Ito yung Human Resource Department. Yung lahat ng mga workers na mag-a-apply, dito dadaan lahat.
Ah, pwede mag-apply dito.
Oo, ipaprocess lahat dito.
Yung mga nagre-reklamo po.
Dito rin. Dito rin.
Okay, dito.
Lahat ng mga reklamo mo kung ano yung ano mo, dito ka pupunta.
Yun. Ito rin pala guys. Dito dadaan.
Ito yung kanilang mga BOA conference namin, Board of Administrators. Sige, patuloy kayo, patuloy kayo. You go ahead.
Ito yung parang hearing. Pero pinag-uusapan dito, tulad niyan, yung kingdom, kung ano ang dapat na gawin ngayon, anong ginagawa ngayon. So, what are you talking about, guys?
Sir, with regards po sa ating parking, sa ating opening for April 28.
Yung parking.
Sa parking po na. And then yung mga traffic flow po. Sa in and out ng mga vehicles from north to south. So meron po tayong mga provided po ng mga tinatawag po natin rubber cone sa main highway para at least po isang lane na po yung dadaanan natin, ipipila lang po tayo, papasok dito sa loob.
Then, exit pa isa lang.
So, isa lang po, para hindi na tayo naka-obstruction dito sa mga highway na mga dumadaan po.
Oo.
So, yun po yung
Pastor, sa liwasan yan? Ano ito?
Dito yan, dito.
Dito. Akala ko yung ano.
Yung opening. Pinag-uusapan.
Opening.
Kasi maraming sasakyan yan eh. So, kailangan mahusay yung traffic.
Akala po namin, Pastor, Malacanang na.
Ito, ano to, Ganito yung BOA meeting namin dito, Board of Administrators meeting.
Systematic kasi dito.
So, iba't ibang department, ang pinag-uusapan, magre-report, detailed na report yan, ha? Detailed report talaga yan. From finances, from the works, from the planning, to the execution, and then the result. Anong resulta? So, dito niyan pinag-uusapan lahat. So, we have sometimes heated discussions, but we do not fight. Hinahanap lang kung anong talagang dapat na best solution. Pag nakita yon, magkasundo na lahat, then implement. And then ilagay sa aming mga batas, no, yung laws ng kingdom. So dito ginagawa lahat.
Pwede po kayo dito magdebate.
Pwede dito.
Ito po ba, Pastor, ito yung upuan ninyo at saka ni Risa dyan?
Hindi. <laughs> Ito mga executive namin nandito. Yung aming executive secretary, may ano yan, no? Gabel. So, formal ang meeting.
Ayun, may pamukpok.
Pag open, formal meeting. Parang Robert Rules of Order. Kasi dinodocument lahat yun eh. Then pinapasa sa SEC. O ganun ka-organize yung ano namin dito.
Mr. Chair. May nakita po ako, Mr.
Kaya si Risa Hontiveros nandiyan.
Chair.
Sino, Pastor?
Si yung kaibigan natin.
Daghang salamat. Daghang salamat.
Gusto ko imbitahan ko siya dito eh.
Mr. Chair, daghang salamat kaayo.
May pag-uusapan kaming magandang batas na dapat kung may asawa ka, huwag ka na magkuha sa iba.
Yan, yan.
101, 201 documented workers. Lahat dyan.
Oo, yung na-release, tingnan mo. Nandiyan lahat. Yung umayaw na sa ministry, yung lumabas na. Nakadocument lahat yan.
Very organized
Ngayon, kung ikaw,
Ah, dito.
Lahat.
active ka, ayan, A, B, C, D, E, ang
Oo.
Ay, sa
gano'n.
Ito Pastor, tanong ko lang.
Kingdom members na ito. KOJ members.
Talagang ano?
Active to.
Active yan.
Si Abe active.
<laughs>
Abi.
Ah, ABE, hindi Abe.
Abi, oh, Abi, Abi. Eh.
Oh, tulad yan.
<laughs> Sorry, sorry, sorry naman.
Tulad yan, may pangalan ka.
Ito yung may mga kaso.
Ah, oo.
May record ka dyan.
May record pag active dito.
May dokumento talaga.
Pagka umarap ka sa komite, maganda yung record mo, naka-record. Pag negative naman, naka-record din.
Oo.
Yan. Hanggang doon.
May dokumento lahat.
Kala namin ni...
Kala siguro nila ang
Dito. O dito.
Ganun-ganun lang, no?
Oh, daming Abe.
Yo. Oh, di ba? Napaka ano, kumbaga sa Bisaya, ay. Oh, di ba?
Siya pala ang nangunguna rito, Pastor, si Abe. <laughs>
Sa English, no?
Ito, we cannot
Oo, napaka-organized.
Organized yan, lahat. Dito lahat yan.
Ayan, hindi magulo dito sa Kingdom
Thousands of active workers. Meron silang 201 record lahat dito. Kaya yung mga nagchichismis yan, gumaganon, nag-a-accuse na galing dito, kunin mo lang ang record niya dito kung ano siya. <laughs> Nandito lahat.
Ano yung, nandito si Rene.
Nandito. Ibinigay namin record sa inyo.
Anong pangalan ni Rene?
Hinugot yan dito.
Si Maurilio.
Maurilio?
Oh, Maurilio.
Yan, letter M.
Alphabetical places, Pastor, no? Naka-alphabetical siya.
Oo. Naka-alphabet lahat. Kung gusto mong hugutin yung isang worker na kung anong record niya, kunin mo lang dito. Hugutin mo dito.
Malalaman na.
Malalaman mo ang record niya.
Aside from these hard copies, Pastor, meron ding soft copy.
Merong mga hard copies to. Naka-computer.
Yeah.
Computers.
Oo, naka-hard drive to.
Digital, yeah.
Digital. Digitalized. Pati yung message ko, meron akong video library doon sa studio kung saan tayo galing kagabi.
Opo.
Malaki yung video library ko doon. Up and down. Lahat ng messages ko from the beginning na nag-record, nandun lahat.
Intact.
Thousands.
Intact siya.
Umabot na yata ng 50,000 yung message ko.
Dami.
From the beginning. So, ganito ka-organize kami dito.
Ayan.
Alright.
Tapos, sasabihin lang, kulto daw kami.
<laughs> Nakakatawa nga, Pastor, eh.
Oo.
So, mabuti na nakikita na natin kasi hindi naman sila pupunta rito.
Nakikita. Oh, di ba? Maliwanag, mga kababayan, ha? Ayan, oh, ito po ang mga files. Lahat ng mga active at saka yung mga umalis na.
Yung naka-release nandun sa mga box na yun, no?
Oh, ayun, nandun sa dulo pala, yung mga
Ayun, yun.
Oo.
na-release na, yung mga lumabas.
Kaya inugot natin yung record ni alias Rene. 2021 siya nag-back out as a worker.
Nakita niya si Duterte doon, si Sara. Eh, 2023 pumunta si Duterte doon. Pero wala si Sara. Never once si Sara pumunta sa Glory Mountain.
Kasinungaling talaga.
O, tingnan ninyo. Pag yung isa mong witness nagsinungaling, sinungaling na lahat yan.
Ayan. Oo.
A poison apple tree produces poison apples.
Totoo po.
Oh, di ba? Oh, yung ginawa niyang mga witness, puro mga sinungaling. Yun ang iharap mo sa akin tapos patotohanan nila yung sinasabi nila. So it's a joke. Kaya hinamon ko siya, 17 ang hamon ko sa iyo, 17 conditions. Harapin mo yan. Kung di mo maharap yan, magdebate tayo tayong dalawa. Wala dyan sa iyong court. Ang court mo kasi, nakatali ang kamay ng tao dyan eh. Parang boxing, pumunta ka, nakatali ang kamay. Kung basketball naman, kami sumusunod sa rules, kayo walang rules. Tinatakbo niyo yung bola sa gusto niyo. <laughs> Walang dribble, wala kayong foul.
Sila na referee, sila
Kangaroo court po.
Doon naman sa boxing, siya ang boxer, siya ang referee, siya pa rin ang judge. Oh.
Siya panalo.
Siya panalo.
Pastor, may press con si ano eh, si Senator Risa Hontiveros kanina patungkol dun sa condition mo na 17. Sabi niya mas matindi pa daw yung condition ninyo sa Ten Commandments of God.
Wow. Para sa kanya. Kasi I am trying to level the playing field. Eh, hindi level eh. Tapos pupuntahin mo ako dyan and you have all the arbitrary contempt power. Sa gusto mo na lang, cite contempt. Ikaw, oh. Anong laban mo dun? Umalis ka dyan sa court mo. Kung ayaw mo yung kondisyon ko, umalis ka dyan. Magpili ka ng lugar, magdebate tayo. Yung neutral. Tapos i-televise natin.
Live.
Live natin. Kahit magpili ka pa. Kahit saan. Anytime, anywhere. Didibatihin kita anumang topic ang gusto mo. Any topic. Adultery.
Ay, ito yung mga ano release na workers.
Oh, yung iba, mga matagal na, pero nandito pa rin yung record nila. O, kung gusto sila bumalik, karamihan naman ng nare-release, babalik din eh.
Pagkalkalin. Bumabalik nga.
Bumabalik din eh. Akala nila yung buhay sa labas, ganito sa dito. Hindi mo alam kung magkano ang bigas, hindi mo alam kung magkano ang ulam, hindi mo alam kung magkano ang renta. Libre lahat eh.
Simula nga daw, Pastor, nagkaroon ka ng issue. Marami nang gustong bumalik tuloy sa'yo, nakipagsimpatiya sa'yo. Yung mga umalis
Yung mga workers na maraming na nagpa-release, isang malaking kongregasyon, bumalik lahat.
Opo. Opo, yun. Mas nakakuha pa ng
Oo, former workers. Bumalik dahil sa narinig nilang mga issue na hindi totoo.
Opo.
Kasi dito, pag ayaw mo na, punta ka dyan sa HRD. May lawyer dyan, merong kinatawan dyan sa committee.
Sasabihin sa iyo the reasons. Gagawa ka ng document. And then, pipirmahan ng lawyer ang release mo, mga papers, gano'n. Then, sasabihin sa iyo, saan mo gustong pumunta? Pamamasihan ka pa. Anong gusto mong transportation? Aeroplano? O, magkano yung gusto mong pabaon? Bigay sa'yo. Ganon yung dito.
Pagbalik, kung pag gusto silang bumalik, may proseso pa rin po na sinusunod.
May proseso na naman sila nadaanan. Yung process of coming back. Pero dapat hindi siya nanira sa labas. Pag nanira siya sa labas, tulad nito, ay anathema na yun dito.
Di siya makakabalik.
Mortal sin yun dito. Hindi ka na makabalik.
Mortal sin.
Because you destroyed your testimony. Pero yung hindi lang kaya ang standard. Aalis ako, pastor, kasi hindi ko kaya ang standard. O kaya gusto ko magtrabaho sa labas. Okay yun. Tulad nung isang malaking kongregasyon na bumalik. Mga siguro, mga more than 100 sila eh.
Wow.
Di ba? Bumalik. So, hindi nanira yun. In fact, silang natatanggol ngayon. So, ipaprocess yun sila kasi gusto bumalik lahat.
Diba?
O, ganun dito. Pagpasok mo, may proseso.
Paglabas.
Paglabas.
Paglabas mo, may proseso.
Pagbabalik.
Pagbalik.
O, walang sapilitan. O, iyon ang policy ng kingdom. No one is forced to do anything against their own will. Pag sinabi mong ayoko na dito, ipaprocess ka agad. Kasi kung mananatili ka ng isang araw, ayaw mo na, kidnapping na yon.
Ayun.
Opo.
O, para ka nang kinikidnap.
Totoo, totoo po.
Hindi ka pwede pigilan.
Oho.
Labas ka na.
Opo.
I-process ka kaagad kung saan mo gusto. O, pagpasok mo naman, kusang loob mo rin.
Tama.
Magiging illegal detention, Pastor, yun, di ba?
Oo.
Galing.
Paglabas mo, kusang loob mo rin. Walang pipilit sa iyo. Kaya sinabi ko, laki ng gate dyan, no? O, hindi kayo pinipilit dito. Walang sapilitan sa kingdom. That is against my own personal policy of life. Ako ayoko pinipilit. Ayoko yung tinatakot ako.
Tama po.
Kaya inaway ko itong NPA. Kaya inaway ko itong gobyernong ito. Mafia eh.
Opo.
Namimilit eh.
Opo.
Nananakot, namimilit. O, sinabi ko sa mga NPA doon sa bukid, sa Glory Mountain, ginagaya ninyo ako sa iba na paluluhurin, tapos ilalagay niyo yung baril dito. <laughs> Naku, huwag niyong gawin yan. Magkakamatayan tayo. I will never kneel to someone like that. Hindi mo ako tatakutin na ganyan tao.
Ito po ang mga editors natin, sir.
Editors.
Evangelism din.
Evangelism editors. Evangelism. Good evening.
Good evening sa inyo.
Welcome po, sir.
Evangelism din.
Kayo pala ang mga lodi.
Na-ano lang, sir. Busted, sir. Ayos mo natin, sir.
Diyan ako magpapa-edit.
Dito po. Pwede rin po, sir.
<laughs> Ayun. Thank you po.